Tawagin mo na lamang akong Abe. Ito ay kwento noong ako ay bata pa, taong isang libot siyam na daan at walumpu't anim. Naganap ito noon sa lugar namin sa may dako ng Burauen at Dagami. Buwan ng tag-araw noon at tandang-tanda ko pa. Ginaganap noon ang isang malaking handaan. Sa gitna ng pagdiriwang, napalingon ang ilan sa paghinto ng isang sasakyan. Nagkatinginan pa ang ilan sa pagbaba ng sakay nito. Dinig ko pa na ika daw ay baka dayo ang mga ito. Galing ng Maynila. At dahil likas ang pagiging mabait sa aming lugar, inaya pa nilang makisalo sa pagdiriwang ang mga bagong dating na bisita. Ngunit matipid na ngiti lamang ang itinugon ng mag-asawa, saka tumuloy na. Pinahabulan pa nga nila ito ng lechong baka. Pero hindi na nila ito naabutan pa. Kasal kasi ito ng isa sa aming kamag-anak, kaya asahan ang maingay at malaking handaan. At biglang natigilan ang ilan dahil tahimik nilang minamasdan ang matandang mag-asawang dumadaan. Kasunod ang kalabaw na may hawak na karetelang kargado ng gulay at panggatong. Sinitsitan pa kami ng tatay ko na tumigil sa aming paglalaro at lumapit sa kanya hanggat hindi pa nakakaalis ang dalawang matanda. Dahil ayon noon sa mga sabi-sabi, laman ito ng mga pananakot sa mga bata. Sila ang sinasambit sa mga paslit para maagang matulog tuwing gabi. At nang lumagpas na nga ang mga ito, ay kaswal na nagpatuloy na ang ilan sa naggaganap na pagsasalo. Lumipas ang ilang linggo, halos mapaluhod ang tatay ko dahil Ang imbes na mapapakinabangang alagang hayop ay tila nauwi sa pang-abono. Natagpuan namin ang limang biik malapit doon sa may sapa. Lasob-lasob, nagkalat ang mga laman loob, gutay-gutay ang katawan, tipong wala ka na talagang maayos na mapapakinabangan. At ilan ang kanilang napag-iisipang dahilan. Una ay baka mga mababangis at ligaw na hayop ang may kagagawan. At kung hindi naman, ay ang matandang mag-asawa na kanilang pinaghihinalaang mga aswang. Wala na silang makita pang ibang huling anggulo kundi ang matandang mag-asawang walang kibo at hindi nakikihalubilo. Dumaan pa ang ilang mga linggo. Kumakalat ang usapang tila dinapuan ng peste ang aming baryo. Idagdag pa ang mga nakakapangilabot na mga kwento tungkol sa dating malamig at tahimik na gabi na ngayon ay hindi na nila makuhang magpahinga ng payapa na walang itak sa kanilang mga tabi. Tandang-tanda ko pa noon na ang buntis na ina ng aking kaibigan na palaging kalaro sa pag-akyat ng mga puno ng kaimito ay halos mapigtal ang litid sa malakas nitong pagsigaw. Sapagkat ng isang gabi ay may nakita daw itong aswang doon sa may bintana. Nakakapit, wari tumudungaw. At nang habulin ito ng kanyang asawa ay mabilis itong lumukso sa kakumaripas ng takbo sa mayayabong na sanga ng puno. Ngunit isang umaga, isang kaguluhan sa may malaking tindahan ang kanila namang pinagtutumpukan dahil nakagapos ang isang lalaki, isang matandang lalaki na ika daw ay naaktuhan mismo sa may kalye nang may maganap na nakakapangilabot na pag-aaligid ng isang aswang noong isang gabi.
Aray! Agoy!
Huwag ka naman naman.
Agoy naman!
Huling-huli ka na eh.
Aray! Teka!
<clears throat> Ano, ano ba kasi pinagsasabi mo? Aray! Nasasaktan ako! Agoy! Aray!
Huwag ka naman naman.
Aray!
Huling-huli ka na eh.
Aray! Anak ng... Papaanong sasagot? Eh binabambo mo ko ng hawak mong tubo. Aray!
Eh di sumagot ka na. Bilisan mo.
Agoy, agoy, agoy! Aray ko naman, aray!
Huling-huli ka na eh. Anong ginagawa mo doon sa may malapit, sa may manukan ni Mang Tano?
Aray naman!
Kung hindi ka namin naaktuan, eh aaswangin mo ulit yung mga hayop doon.
Ay, ano ba pinagsasabi mo?
Hmm.
Wala akong alam sa mga sinasabi mo.
Sumagot ka. Sumagot ka.
Saka, wala, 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 wala akong matandaan nung gabing yun. Wala. Aray naman.
Maang-maangan ka pa, ha? Sige, nasan ka?
Teka.
Nasan ka nung gabi?
Aray.
Ganyan naman palagi ang sinasabi niyong mga aswang. Kunwari, wala kayong natatandaan.
Aray.
E papaano naman kaming mga napeperwisyo nyo? Nababaon kami sa pagkakautang dahil sa ginagawa niyong pangangaswang. Hmm.
Aray.
Nasaan yung mga kasama mo?
Sino?
Nasaan?
Sinong kasamang pin pinagsasabi mo?
Nasaan sabi?
Aray. Eh, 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 Kwan.
Sumagot ka.
Galing ako ng inuman. At huling naaalala ko, sa sobrang kalasingan ko, eh doon ako sa may tambakan inabutan. Kaya nga eh, ah, aray!
Ah, ganun ha? Nagpapalusot ka pa.
Aray ko! Teka, yung alak ko, mababasag. Aray ko, teka, huwag dyan. Hatawin mo na ako sa may muka. Huwag lang dyan. Huwag yung natitira kong alak na dala. Aray ko!
Sumagot ka sabi. Sagot!
Aray ko!
Napakalaking gulo ang naidulot ng walang pakundangang pagkamatay ng mga hayop at ang samot-saring kwentong kababalaghan na pati ang lasinggerong madalas inaabutan sa may kalsada ay walang labang na pagbibintangan. Ngunit mas nakakatakot ang naging kasunod dahil nais naman nilang mapagbintangan ay ang mag-asawang matanda na pinaghihinalaang mga aswang. Na dito kumontra ang aking tatay dahil kahit na di daw palakibo ang matandang mag-asawa ay madalas niya itong nakakausap tuwing ito'y nasa may kabundukan at sa pagbalik sa may bukid ay kanyang nakakasabay. Pero ayon sa dalawang matanda, alam nila kung sino talaga ang may kagagawan sa mga nagaganap na kababalaghan, pati na ang mga hayop na nawawala at mga pagkamatay na walang iba kundi ang mga bagong dayo.
Napakunot ang kanilang mga noo. Hindi makapaniwala. Dahil papaanong mangyayaring mga aswang ang mga bagong dayo, samantalang ang mga ito ay galing ng Maynila.
Ha? Sino bang nagsabi at makapagpapatunay na sila nga ay mga tubong Maynila? At saka, kailan niyo ba sila huling nakita? Sige, sumagot ang makakaalam. Sumagot kayo!
Na dito, nagkatinginan ang kanyang mga kapitbahay at mga kasama. Pero bakas sa kanilang muka na ayaw maniwala. Matigas ang kanilang desisyon na bukas na bukas din ay sisiguruhin nila pananagutin ang matandang mag-asawa sa nagaganap na kababalaghan. Kaya nung hapon ding iyon, kinausap ng tatay ko ang mag-asawang matanda para ipaalam ang napag-usapan sa naganap na kaguluhan. Ngunit, mas ikinagulat ng lahat ang nangyari. Dahil kinabukasan, namataan nila ang mga bagong salta na ika nila ay mga taga-Maynila. Sakay ang mga ito ng papalayong sasakyan upang lisanin ang aming pamayanan. Na ayon sa kwento ng aking tatay, dahil sa nalalagay na sa may peligro ang kanilang ngalan, ika ng matandang mag-asawa ay sila na mismo ang gumawa ng hakbang upang malinis ang imahe sa mga kababayan. At ayon sa kwento, nung gabi ding iyon, dinayo mismo at personal na kinumpronta ng mag-asawang matanda ang mga bagong salta. Binabantaan na kung hindi sila aalis sa aming lugar, ay sila na mismo ang kanilang makakalaban at ang kanilang totoong katauhan ay mabubulgar sa buong bayan. Naikapa ng mag-asawang matanda ay hindi nila pwede basta na lamang sirain ang kanilang matagal na pananahimik at paninirahan na malayo sa karamihan.
Dahil sa kabila na kahit hindi na nga maganda ang iniisip ng ilan sa kanilang mag-asawa sa kabila ng kanilang itsura, ay mas pinili nila ang mamuhay ng payapa at walang inaabalang kapwa. Na nakakagulat at nakapagtataka pa na bakit nga ba walang nag-aksaya ng oras upang alamin kung saan nga ba tumuloy o tumira ang mga bagong salta. At dito din napatunayan ng aking tatay na hindi nga sila mga taga Maynila ayon sa mag-asawang matanda, sapagkat galing daw ang mga ito sa isang lugar kung saan masikip na para sa kanilang lahi ang magsama-sama. Kaya madalas sa mga katulad nila ay kung saan-saan na lamang pumupunta at namiminsala. Pero hindi pala ako dapat matakot sa mga lumayas na mga bagong salta, kundi mismo sa mag-asawang matanda. Sapagkat ayon sa aking tatay, kaya pala ganoon na lamang din ang labis na takot ng mga lumisang bagong salta ay dahil ang mag-asawang matandang ito ay hindi lamang basta-basta, sapagkat ang mag-asawang matanda ay mga mangkukulam at mambabarang. At bilang kapalit ng kasunduan ay ang tahimik nila ditong paninirahan mula sa paglayo sa kanilang pinagmulan sa isang sulok ng Kabisayaan na pugad din ng mas madilim na kababalaghan. Sir Narrator, kaya pala noong minsang napilayan ang aking kapatid, tandang-tanda ko pa doon siya dinala ng aking tatay. Pati na ang mga karamdamang dulot ng mga mapaglarong elemento ay kayang-kayang masolusyonan ng matandang mag-asawang ito.
Sir Kulas, sana ay naibigan niyo ang naibahagi kong kwento. Paumanhin kung wala akong maibabahaging maaksyong kwentong habulan at ito lamang ang tanging laman ng aking alaala. Mula sa aming nakaraan. Maraming salamat po. Pagpalain ka panawa at ang iyong mga tagapakinig. Lubos na gumagalang. Abelardo Reynoso. Mga kaibigan, kung inyo pong nagustuhan ang ibinahaging ipinadalang kwento ng isa sa ating kaibigan tagapakinig na si Bossing Abelardo Reynoso, ay huwag mahihiya kaibigan na bigyan natin ito ng positibong komento, pagpindot ng like, at kung hindi sa pagmamalabis, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay pindutin lamang ang subscribe button para mas maging updated ka pa sa mga parang kabuti nating kwento na punong-puno ng katatakutan, kalokohan, at kapupulutan ng makabuluhang aral. Weh! <laughs> Saan kaya yung aral doon? <laughs> Eh, puro lang nga tayong panggugulo dito ng kwento eh, no? <laughs> Di ah, seryoso tayo ngayon. Bueno, ikaw ba kaibigan? Ano ang iyong kwento? Maraming salamat at magpapasalamat pa pong muli. Stay safe and fresh, everyone. And stay awesome. Peace!